Kamusta naman yung PET scan? Nainip ka? Ha?
Hmm?
Nainip ka sa pagpa-PET scan sa'yo?
No.
Pero okay naman.
Sabi pa pangangatin na naman. Palagi na lang eh.
<laughs> Ayan yung ano nila, free meal after PET/CT scan. Free meals. Yan. Nangati ka, eh di nagtiis ka ng hindi kumamot.
Hmm.
Halos 1 hour.
Pagtatakip mo palagi gayon.
Eh, syempre, <laughs> nananadya. Yung langgam. <laughs> Langgam ba or basta nangati lang?
Nangangati.
Basta nangangati. Gininaw ka.
Malamig ka. Hanggang ngayon, <laughs> niliglip na ako ah.
Oh, eh, syempre, kasi yung machine naman talaga yung ini-aircon nila doon. Hindi naman talaga yung ano, eh, pasyente.
Di sa akin nakatutok ang aircon eh. Siyempre, nandun ang mas nibilog. Pagpasok ko sa gitna.
Ginutom ka, 1:20 na eh. <laughs> Ba, late tayo. Sabi mo, 11:30 ang salang mo. 1:30 ka rin natapos.
Alas 12 ako sinalang, pasado.
Okay lang yan. At least tapos na. Pahinga ka daw ng mga 10 to 15 minutes before tayo umalis. Ito yung lounge. Ang pahingahan. Masarap naman. Review. Masarap ba yan?
Hmm?
Masarap?
Ano? Itlog lang tsaka ano?
Ah, hindi siya burger ngayon. Parang egg sandwich. Okay na rin. Complimentary lang naman yun.